Pananakit ng buto at kasukasuan. Matinding sakit. Ang hirap maglibot. Ang hindi epektibong medikal na pagsusuri at paggamot ay isang pag-aaksaya ng oras at pera. Ang Healyn Calcium Colostrum na may mga sangkap na na-import mula sa US ay naglalaman ng lahat ng mahahalagang nutrients na tumutulong sa mga buto na sumipsip at makabawi. Mayroong 40% na diskwento sa lahat ng mga produkto para sa mga maswerteng customer. Kung mas marami kang bibili, mas mura ang presyo. Ang produkto ay pinagkakatiwalaan ng buto at magkasanib ng mga pasyente, ibinahagi at ibinebenta online ng mga kilalang tao.
Guys, story time. So, share ko lang sa inyo yung nararamdaman ko ngayon. So, hindi man to tungkol sa mga heartbreak, pero isang uri din to ng pain eh. Kasi meron ako ditong kirot. Medyo matagal na to, months na yata to. Ayun, no? Tapos kapag ini-stretch kong ganyan, ayan, ramdam na ramdam ko talaga siya. No joke. And actually, pina-check up ko na rin to. And nag-advise sa akin yung doctor ko na kung ano yung mga possible reasons. And naalala ko, nasobran ako sa pag-gym. <laughs> 7 days a week ba naman ako nag-gym? At wala akong rest and kulang ako sa nutrition. That's why I'm very happy. Buti na lang nakita ko si Sir Nino Muhlach na tumatumbling-tumbling sa internet. And meron siyang iniinom na gatas. And yun nga yung Healyn Canxi Gold. So na-curious ako, ano bang meron dito sa gatas na to? So nalaman ko na yung calcium pala niya is <laughs> pumipiyok po tayo kahit dito ha. Na yung calcium pala niya ay nano yung kanyang component. So ibig sabihin, mas mabilis yung absorption sa katawan. So pag mas mabilis ang absorption sa katawan, mas matutulungan niya ako para sa daily activities ko. Next, yung protein. Ito na rin yung number one source ko of protein kasi mataas yung protein component niya. And kailangan natin yan para ma-prevent yung mga tinatawag na muscle loss and para ma-maintain natin yung healthy weight natin. And of course, meron din itong mga multivitamins na very important para sa immunity ko, para ma-boost ang aking energy and makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. By the way, kapag umiinom ako nito, 1 to 2 tablespoon sa isang basong tubig. Ang sarap! So yung lasa po niya, baka manibago kayo kasi hindi siya ganun katamis. Ayoko rin kasi ng sobrang tamis and masyadong maraming sugar sa gatas nila kasi of course, pag sobra-sobrang sugar, added energy yun. Tapos kung di ko naman nagagamit, masasayang lang. And going back sa story ko kanina, yung elbow pain ko, tapos yung mga knee pains ko, alam ko na kapag tuloy-tuloy ang pag-inom ko nito, and of course, sasamahan ng proper diet, kompleto with vegetables, mga prutas, and of course, pagpapakonsulta sa ating mga doctors, at pag-iwas sa mga bisyo, sa alak, sigarilyo, mas mabilis makaka-recover yung sakit sa aking siko. So, ito palang Healyn Canxi Gold ay may 984 grams of protein, carbohydrates, tapos may mga fat of course, omega-3. So, important to sa heart, And colostrum, meron din siyang taurine and choline, which is important para sa immunity natin. May collagen type 2. Yan. So, important to para sa skin elasticity, sa joints, and HMB. And ito, nano calcium na 1,000 milligrams. And may onting phosphorus, magnesium, and sodium. And yung friend ko nga actually kakatanong lang sa akin, kakachat sa akin kung ano daw ba yung mga marirecommend kong gatas. So actually, ang nire-recommend ko ngayon is Healyn Canxi Gold sa mga friends ko tsaka sa family members ko. Kasi alam ko makakatulong sa kanila to for their number one source of calcium. Healyn Canxi Gold yung number one source ko of calcium.